Mapagpalang araw mga kapighters! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, nag-gravel bedding kami dito sa aming SOG, Slab on Grade. Si-share ko sa inyo paano ang tamang proseso sa pag-preparation sa ating SOG bago tayo magbuhos. At shout out sa lahat ng ating mga subscriber dyan. At panoorin ninyo aking isi-share paano natin ito i-preparation yung ating SOG. Thank you. At let's go. So ito yung area mga kapighters na aming lalagyan ng gravel or mag-gravel bedding tayo. At bago natin i-gravel bedding yan, kailangan nakakumpak yan. At hindi na lang namin na ipakita sa inyo paano namin i-compact yan. Ginagamitan namin ng pison yan at yung walk behind at saka yung ating jumping jack. Yon, makikita natin yung ating jumping jack na yan. Yung isa sa ating ginagamit dito sa pag compact sa ating SOG bago natin nilagyan ng gravel bedding. At ang yung walk behind nandoon. Unang-una mga kapighters, yan lang ating ginagawa. Kinukompak natin, nililayout muna natin yan. Yung kapal sa ating gravel bedding dyan is 10 cm. Nakapag-umpisa na tayo dito pag gravel bedding mga idol, mga kapighters. Ideally, ang layout natin dito is tinatangsian natin yan 10 cm ang kapal sa ating gravel bedding. Medyo maputik dito mga idol dahil umuulan. Epekto sa bagyong Opong. Nagkaganito yung site natin. Yan yung walk behind natin. Isa sa ating ginagamit pag-compact dito. At yung piso nandun sa taas, yung malaking piso natin. Yung jumping jack dito sa mga kolom, yung hindi matamaan sa malaking pison. Yun yung jumping jack ginagamit natin sa mga kantuhan. Papapdol! Yan, nahirapan kami dito mag gravel bedding mga kapighters kasi hindi makapasok yung ating mini dam. Gusto ko sana makapasok yung mini dam natin kaso hindi makapasok. Maputik, mabaon siya. Ito lang, pagkapot sa itong gravel.
Malaki-laki pa ang ating lalagyan ng bedding, mga fighters. Doon pa yan, no? Natin na natin pangalawang proseso yan. Matapos na natin paglagay ng gravel bedding, mag-spray na tayo dito para sa anti-anay. Bago mag-spray tayo sa anti-anay, compact muna natin yan, yung graba. Saka maglagay pa tayo ng polyethylene. Polyethylene plastic. Ito, kalawak ang ating gravel bedding ngayon, mga ka-fighters. Yan, nagsimula kami doon, oh. Layo pa, oh. Dahil gimano-mano lang namin pag gravel bedding. Diyan namin nilagay yung graba natin. Dahil hindi na makapasok dito yung ating bako. Bako lang nagdala sa ating graba dito. At mano-mano nating hinahakot papunta doon. Yan. Yun yung bako natin nagdala sa ating graba, oh. Yung dalawang bako na yan.
Okay mga kapighters, tapos na namin pag gravel bedding ang aming SOG, yung area naming nilagyan ng gravel bedding. Next step na naman gawin namin is i-compact na naman namin yung mga gravel para pumantay lahat ng mga graba natin na aming nilagay dyan, para yung malalaking bato mabaon. Dahil ang ginagamit namin graba dyan is G1, para paglagay na naman natin sa polyethylene sheet is pantay yung polyethylene sheet natin. Dahil pagkatapos niya namin pag compact, lagyan pa namin ng polyethylene sheet dyan. Yan, makita natin gaano kalawak yung aming ginagawa dyan na SOG. Preparation kami dyan mga kapighters para sa ating concreting. Yan.
Yan, tapos na pag gravel bedding, apply na naman tayo ng poisoning para anti-anay mga fighters. Di na.
Ha?
Di na.
Kulang mo daw kuan? 5 cm.
Tapos nito, maglagay na tayo ng polyethylene.
Layo na, murag city ba no? Sulignong na, sulignong.
Yan, ganyan kalawak, kalaki yung aming
Antay anay.
SOG na pinagrabilan.
Or Politics.
Next step natin mga kapighters, maglagay na tayo ng polyethylene plastic sheet para dito sa ating SOG. Dahil tapos na natin ang ating gravel bedding compact. Ayan, ano ba ang purpose nito mga kapighters? Kung bakit maglagay tayo ng plastic polyethylene sheet dito sa ating SOG or slab on grade. Ito ang purpose nito is concrete moisture barrier. Ito yung humaharang sa moist sa ilalim ng lupa, pataas. Kaya naglagay tayo dito ng plastic polyethylene. Malaking tulong itong plastic polyethylene sheet dito sa ating concrete, sa ating SOG. Dahil ito yung nagharang sa moist mula sa ilalim ng lupa at taas, dahil yung tubig ay maghanap ito ng butas. Napaka-importante ito mga kapighters para hindi din kalawangin yung ating kabilya. Ito ang nagsisilbing humarang sa moist. Yan mga kapighters, tapos na namin paglatag sa polyethylene plastic sheet. Yan, ito yung purpose niyan is moisture barrier. Yan yung gamit niyan. Yan. Lapit na matapos. Papasok na naman ang steelman dito para sa reinforcement sa SOG. Iba na ang magkabilyada dito mga kapighters. So hanggang dito na lang. God bless ating lahat at huwag kalimutan, please like, share naman kung pwede, at subscribe. Pindutin mo na ang notification bell para update kayo pag may bago akong video i-upload. Bye bye. Thank you.